Sino po ba yung nakapanood doon sa pamamalingke ni Abalos? Siguro naman po ay napanood niyo po yung ginawa niya doon sa palengke. Ano po si Abalos? Si Abalos po mismo. Na kung saan po ay namalengke po siya. Pumunta po siya doon sa palengke, bumili ng isda. Pagkabigay noong tindera ng isda, kinuha niya sa plastic yung isda, nilapa niya ng hilaw. Gawain ba ng matino, matino yan? Palagay ko, hay na hay yun eh. Siguro po, alam ninyo yan kasi kalat na kalat naman po yan eh. At dahil po dyan, sa panglalapa niya ng isda na hilaw, ayon, nagkaigit-igit siya. <laughs> Ay! Nako po, sino ba naman ang hindi mag-igit-igit doon? Ay, siyempre, diyan sa palengke, nandyan lahat ng mga mikrobyo, di ba ba? Ay, kinuha ba na nilapa niya? Oh, sabihin nyo naman, fake news ako, nandyan po yan. Nakakalat na po yan, na nilapa niya yung isda na hilaw. Ayun nga po, ang naging resulta ay yun. Hindi maampat-ampat yung kanyang tae-tae at igit-igit. At dahil po dyan, ay itinakwil na po siya ng kanyang mga kababayan dyan sa Mandaluyong. Ang saklap naman nun. <laughs> Napakasaklap nun. Ay paano hindi itakwil? Buong Mandaluyong namaho na. Ay wala ang tigil sa kay igit-igit. <laughs> Ay di namaho ang buong Mandaluyong. Ito na ang siste. Nung hindi na makatiis yung mayor dyan sa Mandaluyong, ay tinawagan niya yung isang kaibigan niyang veterinaryo. Veterinaryo ang tinawagan nitong mayor na ito. Ay kasi nga, nung dumating yung veterinaryo na tinawag ng mayor nila, ay agad-agad ininjeksyonan si Abalos ng Combantrin. <laughs> Ay! Ano po ba yung Combantrin? Yan po yung ini-injection sa baboy pagka nag-igit-igit ang baboy. <laughs> Kaya yan po ang in-injection kay Abalos, Combantrin. Eh ngayon, bakit Combantrin at bakit animal ba o hayop ba itong si Abalos? Ay malamang kasi nga hayop lang po yung kumakain ng hilaw. Ay siya po naglapa ng isang buong isda, kinain niya pati tinik. Oh, kaya yun nag-igit-igit. <laughs> Oh, kaya namaho ang buong Mandaluyong. Ngayon, ito pa ang siste. Di matapos injection na ng Combantrin, aba, anong nangyari? Nanghina. Nung nanghina nito si Abalos, yung vice mayor naman nila dyan sa Mandaluyong, siya naman ang tumawag ng punerarya. Punerarya po ang tinawag ng vice mayor. Oh, yung mayor kanina ang tinawag veterinaryo. Itong vice mayor ang tinawag na punerarya na. Ayon. Anong nangyari? Oh, baka na naman dito sa makapanood na naman itong mga bashers ko, sasabihin na naman fake news ako at sabihin kong patay na si Abalos. Hindi po, wala po ako sinasabing patay na si Abalos. Kinikwento ko lang po yung buong pangyayari. Kaya makinig at panoorin ng buo itong aking video para hindi kayo nagiging tanga na mga bashers ko. Ayan. Ito na. Pagtawag nung dumating na dyan yung punerarya, ininjeksyon na naman siya ng formalin. <laughs> Ay, formalin po yung ininjeksyon. Kasi ang sinasabi po nitong punerarya, kailangan daw ma-injeksyonan agad ng formalin para hindi mamaho. <laughs> O, ayan po yung nangyari kay Abalos. Again, wala po ako sinasabing patay na. Yan po yung nakuha nating impormasyon. Yan din po yung aking ibinabalita sa inyo. Ngayon, sige, bago natin balikan niyang igit-igit ni Abalos, alam niyo po ba, yung pare na mukhang Hawaiian frog, yung nakakita na ba kayo sa gabi? Di po ba marami yung kulay brown, yung ganito kalalapad yan eh. Ganyan ang ganyan doon sa kalsada. Yun po yung Hawaiian frog. O di kaya iba dyan ang tawag yung palakang lason. Yan, pero ang iba Hawaiian frog, yan po. Yan po yung pare, kamukhang kamukha po ng pare na nag-file ng ikatlong impeachment kay VP Sara. Ayan po. Hindi, nalimutan ko lang po ang pangalan tong pare nito, pero madali niyo pong makilala kasi nga naiba po ang mukha nitong pare nito at talagang mukhang Hawaiian frog talaga. Ito yung mga exotic na mga mukha ng mga pare. At yan, siya ang naghain ng ikatlong impeachment. Kung di ba naman mga tanga itong mga taong ito, isa lang po yung pwedeng, isang impeachment lang po ang pwede, hindi po pwedeng sunod-sunod. Kaya po itong pare na ito yung mukhang Hawaiian frog. Napakapangit talaga yung pare na yun. Ewan ko, hindi ko lang na-prepare yung picture na to eh. Ha?
Mayroon pong masamang nangyari. Ito po yung sinasabi ko po dito, na didiretsuhan ko po na ito po ay patay na. Itong pari na mukhang Hawaiian flag na nag-file ng impeachment kay VP Sara, patay na. O, yan po. Kaya po, kung gusto niyo pong manatili at makapanood ng lahat ng mga patay-patay, dito po kayo sa Verana Live Studio manood. Dito po malalaman niyo po kung sino ang namatay at kung sino yung mga matay at kung sino yung mga nag-igit-igit. Kagaya po nitong si Abalos. O, tingnan niyo. Wala sa iba yan. Dito lamang po yan sa Verana Live Studio TV. Kaya po wala po kayong gagawin. Kapag ka inyong napanood itong Verana Live Studio TV, pindot ang subscribe, pindot ang like, pindot ang share, pindot ang bell, lahat ng pipindutin, pindutin nyo na po. <laughs> Ay! Kaya kasi, dito lang kayo, sabi ko nga kanina, ulit-ulit, ulit-ulit, pero ulitin ko, dito lang po kayo makakapanood ng mga makatotohanang balita. At dito ay yung mga namamatay na. Ayan. Kaya marami pong namatay na. Bukas po, abangan nyo po yung ibabalita ko, nagbarilan po. Parehong agaw buhay ngayon. Baka po ba sa susunod na araw, patay na rin po ito. <laughs> Bukas na po yan, ibabalita ko po yan sa inyo. At yan po ang abangan ninyo. Yan po sinasabi ko, ingat-ingat po doon sa mga nagko-comment na hindi nyo muna pinapanood na mabuti itong aking channel. Kagaya po ng mga iba dyan, wala naman po ako sinabing si BBM ang patay na. Kung bakit ipinagpipilitan yung BBM? Wala po ako sinasabi. Kahit saan po tayo pumunta. Tapos sasabihin pa na, fake news ka. Kasi bakit buhay pa naman si BBM? <laughs> Bakit? Wala naman ako sinabing patay na si BBM. Talagang mga tanga lang talaga kayo. <laughs> Oy, kayong mga tanga na mga nagko-comment dito, punta kayo sa veterinaryo, magpa-injection din kayo ng Combantrin. <laughs> Para kahit pa paano ay matanggal yung laman diyan sa bituka ninyo na mga virus. <laughs> Para hindi umaakyat sa utak ninyo ang virus. Ayan. Yun po ang sinasabi ko sa inyo. Uulitin ko lang po. Si Abalos ng Malengke, Bumili ng isda, pagkabili ng isda, kinuha niya sa plastic, kitang-kita naman po sa video. Kinuha niya sa plastic yung isda, nilapa niya, nilamon niya yung isda. Ayun. Na ilang kwan lang, nakalipas lang ang isang oras, ayun. Nagbugrit-bugrit. <laughs> Nagkatay-tay na. <laughs> At yun nga, nakakalungkot isipin na itong si Abalos ay itinakwil na po ito sa kanyang bayan sa Mandaluyong. Dahil nga po siya ang namerwisyo. Imaginin mo. N90 na raw na face mask ang ginagamit nila. Naaamoy pa rin nila yung igit-igit ni Abalos. <laughs> Ayan. So, ayan po, sabi ko nga po sa inyo, hindi po kayo makakatagpo ng channel na walang ibang binabalita dito kundi yung mga patay. <laughs> Kaya po, yan ang sinasabi ko. Gawin yung bisyo itong panonood dito sa VERANA Live Studio TV. Tandaan niyo. Kasi pag na-addict kayo dito sa panonood sa VERANA Live Studio TV, para na rin kayong tumama sa loto. <laughs> Kasi yung mga hindi niya binabalita dyan sa mga ibang vlogger at sa mga mainstream media, dito mapapanood nyo. Kaya po, <laughs> wala pong katulad ang channel na ito. Kaya lahat ng binabalita rito, puro patay. <laughs> Pati yung nag-comment diyan na, kuan, yun po nag-comment ng sinasabi na i-unsubscribe ko ito pagka fake news itong binabalita nito. Pati po yung patay na. <laughs> Patay na po. Ilan na po yung bashers kong mamatay? Abay, marami-rami na po. Kaya medyo itong mga bago lang ito, kasi hindi pa nila alam na pwede kong tusukin ng karayom yung mga lalamunan nila at pwede kong tusukin ng karayom yung mga bayag nila para lumobo. Kaya nagko-comment pa rin sila ng ganyan. But anyway, lahat po yun, mga dati pang nagko-comment ng kabubuhan, lahat po na nag-comment na yun, patay na po. Ayan. Para lang po malaman ninyo. Dahil sabi ko nga po rito, hindi kayo makakatagpo ng channel na puro patay ang binabalita.
Gaya po niyan. Yung pangatlong impeachment na ihinain itong pare na mukhang Hawaiian frog, mukhang palaka. Patay na! Oh, inatake kasi kaiisip kung papaano ma-impeach si Sara Duterte. Yan ang problema sa inyo. Ah, hindi pala kayo marunong maglaro. Ayan. Sana, easy-easy lang kayo, dinidibdib nyo. Oh, pag dinibdib ninyo yan, anong mangyayari sa dibdib ninyo? Kakaba. Ah, kakabahan kayo ng malakas. Kasi nga, gigil na gigil na kayo doon sa gusto niyo mangyari. Doon sa gusto niyo mangyari, ma-impeach si Sara, talagang nandoon yung tension niyo. Yan, ganyan yung tibok ng puso ninyo, kaya kumakalambog yung mga dibdib ninyo. Pagkatapos niyan, pag hindi nyo na-control yon, sabog ang puso ninyo, anong kasunod? Tigi ka, patay ka, susundiin ka ni St. Peter. Ayan. Speaking of St. Peter, sinabi ko lang na si Tambaloslos sinundo ng St. Peter. Sabi, fake news daw ako. Ang sinasabi ko raw, patay na raw si Romualdez. Wala po ako sinasabing patay na si Romualdez. Ang sinasabi ko, si Tambaloslos sinundo ng St. Peter. Yun po sinasabi ko. Wala po ako sinabing patay. So, kagaya po ni Abalos. Hindi ko mo sinundo ng punerarya itong si Abalos ay patay na. Hindi po. Hindi ko po sinasabi yan. Ang sinasabi ko lang po dito kung ano po yung binigay na feedback sa akin na itong vice mayor nila ay nagtumawag ng punerarya, pagdating ng punerarya na tao, in-injection na ng formalin para daw hindi mamaho. Oh, pero wala po ako sinasabing patay na. Oh. Kaya dito po wala tayong gagawin dito, mang bullshit na lang tayo. Kasi nga kabuisit, buisit itong mga putang inang mga politikong ito. Wala nang ginawa ito kundi puro pahirap sa mga kababayan ko. Yan po yan. Kaya gagawin na lang natin, buisitin na lang natin ang buisitin itong mga animal na ito. At magpatagalan na lang tayo kung sino yung apektuhan ng kabuisitan. Grabe kayo mga hayop kayo. Wala na kayong ginawa kundi pahirapan ito mga kababayan ko. Wala na kayong ginawa kundi pagnakawan ito mga kababayan ko. Na ngayon, ang nagiging resulta, wala nang masaing ito mga kababayan ko dahil sa mga pagnanakaw niyo mga putang ina ninyo.
Ano yan? Yung advertisement lang ni Abalos na ito, nagunggong, natanga. Ang sinasabi rito, dapat daw siyang iboto kasi siya ang kalaban ng kriminal, ang buwisit na ito. Anong kriminal ang sasabi mong gago ka? Ang iyo lang kinaya-kaya si Pastor Quiboloy lang. Tanga. Kaya mga buwisit ito. Anyway, bago pa mag-init ang ulo ko ay hayaan niyo po munang ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Bagkos ang darating sa inyo ay walang hanggang swerte sa buhay. Ayan po. So mabalik na po tayo rito sa mga politikong ito. Ito po yung mga kasumpa-sumpa ng mga tao. Ito po yung tipong kahit na ito tadtarin mo ng mga pinong-pino itong mga animal na ito, hindi ka makukonsensya sa mga hayop na ito. Kasi talagang ito ang mga maliwanag na mga pumapatay sa kababayan ko. Ngayon, ang sasarap ng Pasko nila. May mga travel America, travel Europe, ang mga putang ina. Eh, yung pang isang pa na yun, yung isa pang si congresswoman na yun na namatay na rin dahil inatake ng hika. Tingnan mo, hindi nabawi ng gobyerno yung Rolex at saka yung mga Hermes na ninakaw din niya. Lahat po itong mga congressman na ito, kung mayroon man pong matino dyan, napakakukunti lang po. At isa na po dyan, si Congressman Marcoleta. Ayan po, dapat po nating iboto yan sa susunod na halalan sa 2025 po, iboto po natin yan dahil yan po ang alam ko na talagang ang itinataguyod niyan ay katwiran at ang kabutihan para sa ating mga kababayan. Hindi kagaya ng marami dyan sa mga congressman na yan. Mga kwan ito. Hindi lamang mga demonyo ito, mga hayop na ito. Mga satanas pa. Dahil wala na silang kabusugan itong mga animal na ito. Wala na silang kakontentuhan sa buhay. Tuloy pa rin ang pagnanakaw nitong mga animal na ito kahit bundat na bundat na. Kagaya na lang ng ipinakita kong picture dyan na nang nilalamon pa nitong si Tambaloslos na ito ay kwarta na.
Kaya mga kababayan, sige, uulit-ulitin ko po yung hindi nyo dapat iboto na. Pero sa mga susunod na po, kasi naipakita ko na po sa inyo, pero pagkapapalapit na po yung halalan ay saka ko po, aaraw-arawin ko pong ilagay dito yung mga hindi nyo na dapat iboto. Yan po yung mga putang inang mga kawatan na yan. Wala pong matino na. Wala na pong matino. Sabi ko nga po, iilan na lang po yung matino. Ayan po. Yang sekwa na yan. Yang mga Tulfo brother na yan. Sa totoo lang po ay number one fan po ako ng mga yan. Yang mga Tulfo brother. Pero kung nakikita ko itong si Erwin Tulfo, na laging kabuntot ni Romualdez, at siya pa mismo ang nagtatakip. May mga sinasabi pa yan dyan eh. Di ba? Alam nyo naman po yung napanood nyo. Kung paano pagtakpan niya si Romualdez. Ito yung mga himod tumbong ng mga taong ito. Isa rin yung kuya nila na tumanda na lang ito si Ramon Tulfo na tumandang walang pinagkatandaan. Ito yung taong tumanda na parang kalabasa itong si Ramon Tulfo. Ah? Akala mo siga-siga, ang putang ina, kay Claudine Barretto lang, basag-basag yung mukha niya. Ganyan po itong hayop na ito. Kung makapagbati ko sa iba, akala mo hindi kawatan tong hayop na ito. Bayaran yan! Ramon Tulfo na yan. Ngayon, lahat sila, kakandidatong senador. See? Yan ang huwag na huwag niyong iboto na. Yang pangalang Tulfo. Yan ang pakatandaan nyo dahil nagkamali kayo ng paglagay dyan sa Senado tong si Raffy Tulfo eh. Akala nyo, yung pinamimigay niya na nakuan ko no, yung halimbawa kung ano dyan ang pinamimigay niya, pag may pumupunta dyan or kwan, yun po ay dahil sa alam niya magbabiral yung kanilang i-cover. Yung i-cover po nilang mga video na yon. Kaya nagbibigay po yan ng tulong. May, di ba may nakikita kayo may binigyan niya ng tindahan ko no. Pero saan po ba galing? Galing din po yan sa inyo. Yung kayo na mga nagbibigay ng tulong dyan nga. Yun po yung sinasabing sponsorship. Kung wala po ang sponsor, wala po yan. Hindi na po makakapamigay ang mga yan.
Kaya akala sa biglang tingin, kala ninyo matulungin. Ang hindi nyo alam, ginagamit niya itong mga mahihirap nating kababayan, ginagamit niya itong mga mag-asawa na nag-aaway para lang mai-upload sa video nila, para lang mag-viral. Kaya marami pong subscriber kasi marami pong mga tanga na nag-subscribe niya sa mga yan. Kasi akala nga nila tumutulong. Yun po ang pagkakamali ninyo. Dahil hindi po yun ang totoo. Pinagkakakitaan, diyan nabubuhay, diyan sa mga tulong din ninyo ng mga tao rin. Kaya nga po malakas ang loob ko rito magsalita rito na at saka yung sinasabi ko na kailanman, maging sa Facebook account ko dati, dalawang politiko yon na nagpadala rito na nung time na nagla-live pa ako sa Facebook noon kasi namimigay ako ng mga relo. Kung ano-ano po yung mga pinamimigay ko. Marami po yan. May nagpadala po rito ng 2 milyon yung isa, yung isa 3 milyon. Para ipamigay ko raw. Yun yung politiko. Pinasauli ko po yun. Pinasauli ko kasi nga alam ko naman na galing sa pinagnakawan niyan, tapos ako magagamit ako para ipamigay ko sa inyo yung galing sa pinagnakawan. No. Hindi po. Hindi ko po tinanggap yun. Kaya po, ganun na lang po ang lakas ng loob ko magsalita rito dahil yun ang totoo. Yung mga putang inang yan, tutulong kunwari yan, may mga kapalit yan. Kagaya nitong tambaluslos na ito, namigay ng ayuda na wala na, mali naman yung pamimigay ng ayuda. Bakit mali? Kasi magre-release sila ng bilyon, bilyones na pera galing sa pera ng bayan sa gobyerno. Ipamimigay nila, halimbawa, ipamimigay nila, sasabihin lang, tig 10,000. Yun pala ang totoo matatanggap lang ng beneficiaries ay 1,500 lang. So, ibig sabihin yung sobra kanila. Pero nakalista sa gobyerno. Sa pira din natin, ang ganong kalaking pira. Kaya po talagang ito mga kawatan, ito mga puta, dapat ito mga ito sinusunog.
Ito po yung dapat na ilublob sa drum, tapos takpan, tapos buhusan ng gasolina, sunugin. Ito po, para po pati yung virus nila ay masunog. Ganyan po itong mga hayop na mga politikong ito. Anyway, ay sabi ko nga po, kung mayroon kayong dapat isubscribe, itong VERANA Live Studio TV. Kung mayroon kayong dapat panoorin itong VERANA Live Studio TV. Kung mayroon kayong pipindutin dito, ito na rin pong VERANA Live Studio TV. Para sa ganon, makaalam kayo mismo ang unang-unang makaalam kung sino yung mamamatay, kung sino yung patay na, at kung sino yung nag-igit-igit pa. Anyway, muli ko pong itinataas ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscribers na may mga sakit at may mga problema sa buhay. Panginoon, pagalingin mo na po sila sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung lagi ko sinasabi rito kapag tapos ko magdaldal? Mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.